Ang hirap na talagang mag-isip ng lulutuin sa bawat araw. <laughs> Eto na naman, samahan niyo na naman akong mag-enjoy magluto sa aking munting kusina. So eto nga, wala na naman akong maisip, kaya yung mga tira-tirang nil- Kaya yung mga natirang balat ng bangus na prinito ko nung nakaraang araw, kasi yung laman lang ng isdang bangus ang kinain ng mga bata. Eto nga, hiniwa-hiwa ko na naman ang mga ito at isasahog ko na naman ito sa mga gulay. Mga gulay ha, kasi pinaghalo-halo na naman ito, in short, pakbet. <laughs> At eto na nga, gagata natin. Siyempre, walang kamatayang gata ng Bicolana. So ayan na nga, nagready lang ako dito ng sibuyas, ng bawang, at syempre, niluto ko na ang ating gata bago ilagay ang ating mga gulay. At syempre, isinabay ko na dyan ang ating bangus. And then, nung kumulo na ang ating gata, inilagay ko na ang iba't ibang mga gulay katulad ng sitaw, ng okra, at syempre, isusunod na natin ang mga malalambot katulad ng talong. Ah, yung malambot lang pala dito, talong. Wala namang ibang malambot dito kundi yung talong na gulay. <laughs> Hindi na ako naglagay ng malunggay. At habang nagbo-voice over ako, kasama ko dito ang aming Little Princess Mikmik. Nakikinig lang siya at sabi ko wag siyang maingay. Ayan, inilagay ko na ang talong at syempre na ma- maninipis lang yung kalabasa. Yan ay isa sa mga kasama sa matitigas na gulay, pero since na manipis lang ang pagkakahiwa nito kasi ito yung pakbet set na, na binili ko sa palengke na medyo marami. Kasi dito kami sa palengke namin namili. So yan, manipis lang pagkakahiwa kaya hinuli ko na siya kasi baka madurog. O so siya, iluluto ko na muna ito at samahan niyo ko sa iba ko pang mga ginagawa. Ayan, ganyan ko lang siya ginagawa pala. Ano, pagkatapos tatakpan ko, and then i-check, tatakpan ulit, i-check, hanggang sa maluto. <laughs> At yan, approve na yan. At dito nga, habang tumatawa ako, nakikitawa din ng aking prinsesa. At eto, tinakpan ko na ulit, binuksan. At syempre, paluto na ito. Pagka ganyan ang nakikita nyo, paluto na ang aking niluluto. At syempre, ready na naman tayong kumain nito. At ilang araw na nga na Sumaki, ilang araw sumakit yung aking tiyan. And then after that, eto na naman, hindi na naman ako nakakawiwi or nahihirapan na naman akong umihi. Kaya ayan na naman ang ating herbal. Sa pagkadami-dami na kasi ng mga gamot ko, ayaw ko na talagang dagdagan ito. Kaya hindi na ako nagpapacheck up pa. Kung kaya ng banabang ito na matulungan ako sa aking pag-ihi, gagawin ko. That's the time na lang ulit na magpapacheck up ako kapag ka hindi gumaling. At syempre dahil nagpaplano ako magluto ng miswa, nagpabili ako kay tatay ng patola. O, sino mga patola dyan? <laughs> So ayan, patola, nagpabili ako. And then gandang-ganda ako sa bulaklak ng banaba. At si Mikmik nga nung narinig yan, nakikisali din. She loves daw the flowers also kasi purple nga. So ayan, at eto na nga, nagsimba ang aking mga, ang aking pamilya. At sabi ko dito na sila mag-dinner sa bahay. Eto na, nagkakainan na kami. That's all for today. Bye! See you next time. God bless us all!
Dahil ko na ko ang G M A. Si Pepe, Pepito Manaloto. Lingaw na akong pasiring duman.
Pa.
Sit down, baby. Sit down lang.